Hello mga Mima! Magsiswimming na kami ni Jessie sa aming spa. <laughs> Ayan, excited na si Jessie. Meron kaming drinks na dala para hindi kami mauhaw dito. <laughs> Mauhaw. Jessie naman. Gusto na niya magtampisaw. Ayan na si Jessie, nagtatampisaw na. Hindi ko alam kung paano i-turn on tong spa. Wala kasi dito yung partner ko eh. So ganyan lang muna siya. Mamaya na ako magtatanong pagdating niya galing sa work. Kasi naka-turn on naman na eh. Ayaw pa rin mag-bubbles. Yung mag-bubbles back, bubble bubbles. <laughs> Kaya okay na muna yan. Yay! You like it, Jessie? O, di ba? Nakapang-swimming na naman ang Dima Beth ninyo. <laughs> Si Jessie, oh. Ang tangkad na talaga ni Jessie. Dati hindi pa niya abot yan. Yun, abot niya. <laughs> Abot niya na. Yay! You're happy, baba? <laughs> May batang happy na naman sa tubig. O, di ba? Masarap talaga pag may spa sa bahay or kaya swimming pool. Nakakapagod man siya linisin pero worth it naman dahil may batang masaya. <laughs> Swim, swim, swim! <laughs> Ang lamig. <laughs> Pagdating ni Ate Angel, maliligo yun dito, sigurado. Kasi ang init ng panahon dito, mga mi! <laughs> Yay! Oh! <laughs> Yay! <laughs> Hindi lang natin mapaandar na. Mommy don't know how to do it. I think the motor is, Daddy turned it off.
Water.
Water, yes. I know you love water. Yes, that's why Mommy cleaned this. So that we can have a swim. Ah, happy talaga eh. Happy talaga ang Jessie namin. <laughs> Ay, ang ngiti. <laughs> Ang ganda ng smile kapag nakalublob sa tubig si Jessie. <laughs> You love it. Oh, can I hug you? <laughs> You love it. Oh, I love your hug, Baba. I kiss you. I love you. <laughs> Uh-oh. Uh-oh. <laughs>
A lot.
Black? It's so good. The water is so warm. <laughs> It's not too cold. The water is warm. <laughs> Yeah. You like it?
Sarap talaga magtampisaw. <laughs> Kapag ganitong panahon, mainit. Ang sarap maglublob na lang dito sa spa. Worth it ang aking pagod kanina sa paglilinis. <laughs> May Jessie at Mima Beth na masaya. <laughs> Di ba, Jessie? <laughs> Pagdating ni Ate Angel from school, sigurado magtatampisaw din yun dito. <laughs> Kasi mainit ang panahon.
Ayun.
Ayan, si Angel, kauuwi lang from school, syempre. <laughs> Dahil mukha din tong tubig, kagaya ni Jessie. <laughs> Diba? Ayan na, tatlo na kami dito sa spa. <laughs> Ang saya-saya naman ng mga pagmumukha.
Satisfy ko naman siya.
Very good, Jel.
Sabi niya, wala naman daw red flags yung mga teacher sa akin.
Congrats! Yay! Water! Ang saya-saya naman ng dalawa. Ay, oh, Jel. <laughs>